Ano masasabi mo?
Ganda yun, ayan.
Ano masasabi mo?
Ayan. Kaya nangangawil. Hawak niyo yung baliwas nan.
Eh,
Yung may-ari, ayan, siya lang nangangawil yung may-ari. Kaya tamad na ako eh. Pilipino tayo, mga Tagalog tayo, kaya kami tinutulungan na. Wala ang pain. Ang pain, hipon din eh. Alamang ang pain, alamang. Tapos yung ulo ng isda.
ayun oh, inayos palang pain dapat. Ubos ng pain eh.
Oh, umayos na.
Ano masasabi mo? May mag-iisang oras na tayo, wala pa tayong nahuhuli.
Kaya nga.
Bumili na tayo sa palengke, ano?
Oh, ayun oh, sila nakakarami. Eh, nakahuli. Nakuha naman. Nakuhanan.
Ayan yun.
Baka makita yung, yung ano, yung baka makuha yung balintataw ng babae.
Ayan o, ayan yun. Dampot ng lalaki yun. Nilagay na doon.
Balintataw mo, labas na. <laughs> Tingin ako. Magaling pang hito eh. <laughs> Nakakahuli. Magaling pang gurame, nadawi. <laughs> Takot eh.